Ah, magandang hapon nga po pala sa mga mahal naming pasahero. Ako nga po pala si Edgar's Vlog, ang vlogger po ng Herman.
Okay.
Nais ko lang po sanang maglibreng sakay po ngayong hapon na to sa mga pasahero ko pong nakasakay ngayon. Ah, binabati ko rin po pala yung sarili ko dahil five thousand followers na po pala ako sa aking page at nagbo-views na rin po ako ng two hundred seventy-six thousand views.
Nice.
Ah, pwede po ba sali po kayo sa aming palaro na libreng sakay kung masasagot nyo po itong aking katanungan?
Huwag mahirap ah.
Ah, logic lang po. Kung sino man po ang makasagot po ng aking mga tanong, yun lamang po ang mga kalibreng sakay. Ito po, tatlong pasahero po ang malilibreng sakay ko po ngayon. Ah, kailangan galingan nyo po ngayon ha. Pakipollow na rin po sana ang aking vlog. Edgar's Vlog po, yun lamang po. Okay lang po ba, sali po kayo sa games ko para malibreng sakay po kayo kung sakaling masagot nyo po ang aking tanong. Okay lang po. Ah, sige po. Ito po ang unang katanungan ko. Ano ang dalawang beses mong makikita sa isang araw at isang beses mong makikita sa isang taon? Taas lang po ng kamay kung sino po nakakaalam ng sagot. Sige po ah, ulitin ko. Ano ang dalawang beses mong makikita sa isang araw at isang beses mong makikita sa isang taon? <laughs> Shoutout po sa driver ko. Sige po, isip. Ah, sige sir ah.
Letter A.
Letter A. Ah, sige, tama. Ako na po bahala sa ano. Ayan, may tama na po tayo ah. Pangalawang tanong. Ano ang pwede mong gawin sa umaga na hindi mo pwedeng gawin sa gabi? Taas lang po na kamay. Sige.
Gumising.
Ha?
Gumising.
Mali po. Ay, ah, sir. Ano po kayo?
Magpuyat po.
Ha?
Magpuyat.
Ah, sige, <laughs> kuya. Sige, ako na po bahala. <laughs> Sige po, may pangalawang, may pangalawang nanalo na po ah. Ito pa po ang isa.
Ay, nanalo na?
Ah, po.
Ano sagot?
Sige. Magpuyat po. Ayan, magpuyat.
Magpuyat sa umaga?
Sa gabi po. Ah, ito po pangatlong tanong. Anong prutas ang may pinto?
May pinto?
Durian. Durian? Ah, durian. Sige po, pangalawa. Ay, pangatlo. Ako na po bahala sa pamasahe. Bonus pa po isa. Sige, aapatin ko na po ang libreng sakay ko ngayong araw. Sige. Palang sigaw magtanong.
Wala, wala ako.
<laughs> Sige po. Ano ang isdang lumalaki pa? Sige po. Ano ang isdang lumalaki pa? Kung sino po makakasagot?
Sige po, isip.
Makasagot ang mga senior ah. Liweliit.
Ha?
Liweliit.
Yung lumiit? Alin, te?
Liweliit.
Ay, lumiliit. Sige, ako na po bahala. Sige. Ayan, apat po. Sige, lilimahin ko na. O, todo ko na to, te. Ito pong pamasahe nyo, ako na po sasagot. Dahil medyo maganda po yung mood ko ngayong araw. <laughs> Sige, panlimang tanong. Ano ang tinapay na hindi kinakain ng gitna? Sino po? Sino? Sino sumagot?
Kaya walang gitna.
Donut. Donut. Ah, sige, ako na po bahala. Ayan po ha. Yan mga gengeng, limang sakay. Limang pasahero po ang ating nalibre. Yun lamang po, maraming salamat po.
Bakit hindi mo kami pinasasagot dito? Nagtataas kami ng kamay eh.
<laughs> O sige, bibigyan ko po kayo ng isang question ay.
Yung madali lang pag senior.
<laughs> Wala na eh. Panglahatan po kasi yung tanong ko na eh. Opo. Next time na lang po ulit. Maraming salamat po ah. Yo mga geng-geng, tapos na nga po pala ang aking video. Kahit sa maliit na bagay lang ay marami po pala tayong napasaya. Siyempre unang-una, ako po, masaya din po ako sa ginagawa ko. Sana wag po kayo sanang magsawa sa aking video na sana lagi po kayo nakasuporta at marami po tayo lalong mapasayang tao pagdating ng araw. At wag po sana ninyo kalimutan mag-follow, like and share mga kagenggeng para updated din po kayo sa lahat ng aking ina-upload na video. Dito ko na rin po pala tatapusin ang aking video. Hanggang sa muli. See you in my next vlog. Bye-bye!